Kahapon, pumunta kami doon sa bahay nila Amo. At nakita ko na maraming tanim doon. O tanim nila na mga orchids. Ang dami, grabe. Humingi ako ng ganito <laughs> ulit. Kasi yung nasa labas noon, pinatriman niya kasi naabot na yung kisame. Namatay, dalawang paso pa naman yun. At saka ayan, ewan ko kung anong klaseng ano to, halaman. Ang patudo, 3 days daw bago ko itanim sa may paso. Binabad ko muna yung ano sa tubig. Kaya yan. Yan ang napala ko kahapon doon na pumunta doon sa bahay nila Amo. Ayan yung ano, maganda din ang ano to. Yung nasa kwarto yan na ano. Pero ito, ganito ang kulay. Violet. O maroon. Ang nandun sa kwarto. Ayan o. May itatanim na naman ako yan. Dalawang paso yung maliliit to. Dalawang paso ito. Tsaka ito isa. Bali tatlong paso. Ayan. Itatanim na naman ako. Mapadami ko kaya yan. Ang ganda ng bulaklak nito kaya. Parang santan. Ayan. Good morning mga kachabi chick chick chick. Magandang tanghali, hapon, umaga, gabi. Kung saan man kayo nasa sulok ng mundo. Ito si Chubby Chick Chick Chick. Ayan, oh. Baka bukas ko yan itatanim o mamayang hapon. Basta tingnan ko muna. Ayan, oh. Ayan. Ito maganda din yung ano niya, bulaklak. Ayan. Alright. Dahil yung munggo ko na pinalambot ko kahapon tanghali, hindi ko na ulam. Kaya ngayon ko lulutuin. Magluluto na tayo. Ayan. Thank you for watching. Sana ay mag-ingat po tayo lagi. Saan man tayo sulok ng mundo. Oh. Ito yung isasahog ko sa ano. <laughs> Sa munggo ko. Ulam ko. Ewan ko kung gusto ni Lola. Basta yan ang isasahog ko. Ayan. Thank you for watching. Hello mga kachabi chick chick chick. Ayan na yung aking napala kahapon na sumama. Akala ko hindi nila ako isasama. Ayan. Doon pala sa bahay nila, nag-barbecue sila doon. Ayan.
Ayan, ito yung kusina namin. Kusina ni Lola, bahay niya. Ayan. Thank you for watching to all. Eto na naman si Chubby Chick Chick Chick. Mag-ingat po tayo lagi. God bless to everyone. Salamat nga po pala sa mga dumadalaw sa aking live stream, especially Team Influencers, Mentor Yani, Mentor Lazy Boy, Mentor Tina, Mentor Angel Mirai, Mentor Choco Joy Joy, Mentor Christina, Mentor Yani TV, at kay Kuya Bernie Pogi Channel na nagpi-play ng aking playlist para sa aking watch hour. Sa mga tumutulong din na nagpi-play, Kuya Nesnoy, sa mga nagbibideo sa aking Silent LS, Kuya Au, at mga iba pa. Salamat po. Sana hindi kayo magsawa hanggang matapos po ang finish line ni Chubby Chick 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 sa watch hour. Thank you. God bless to everyone. Bye-bye.